Tingnan natin, pero palagay ko dili na.
Selfie ta dire. Selfie ta dire. Selfie ta dire. Selfie ta dire. Selfie. Ayan mga guys, ang laki ng piras mga guys. Ang nag-harvest mga guys, siksihan naman. Naka high heels.
Diba si mahulugan ka sa
Oh, ayan. Oy, ingat. Paghawak kay masigma, tumbay ang bangko. Para makakaon mo, magkugi mo, panughit. Ayan. Ayan, manughit. Manughit ta og peras mga guys. Mga guys, kakulay ko yung rose. Magkaparehas na kami ng kulay mga guys. Ang ganda. Ganda ng rose. Ayan. Mayroong sunflower. Pakita ko sa inyo ang laki. Ayan. Ayan guys, mga guys. Video for today mga guys. Sunflower. Ang ganda. Ang ganda ng sunflower.
Okay. Gahapon grabe nag-overtime ko kag sang Huwebes kay may tapos na ang bago nga kundi nasunog tong garahe. May bago nga opisina nga gi ano sila gihimo.
Sa inyo ba yung nasunog nga ano? May nasunog sa gyan na pa.
Oh, hindi makita.
Bayabas mo sa
Ayan, nang harvest kami mga guys. Nang harvest kami dito. Ayan. Ah.
Okay.
Ayun. Ay, nasangit. Ayun.
Wala na? Yun na lang ang toy. Sana hindi ko talaga ka. Ano, kisang taas.
Oh, kailangan kauno ni siya da ay may ano.
Ang ganda yan.
Kauno natin.
Ah, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ah, kaya lang parang ano na siya. Oh, sira na.
Ari ning ah.
Sira na.
Tingnan natin. Baka sa kabila. Oh.
Ah, ito oh. Nanguha kami mga guys ng piras.
Sayang no. Damo-damo man ni na ano sa to ah.
Kasamok sa music, oy.
Sang sapat.
Ayan.
Ah, hayaan mo na to.
<laughs> Wow! Ang dami nagkalaglagan.
Oh, sarap. Kainin.
Yung sa taas tan, sana oh, pula.
Alin dyan?
Ito talaga.
Kaya ko yung umakyat, i-video mo ako.
Oh, sige. Aakyat siya ng ano.
Ito, ganyan kayo magmopo.
<laughs> Ganyan, guys.
Yan, guys.
Oh.
Guys, guys.
<laughs> Aakyat ng mansanas, mga guys. Tanggalin yung kanyang heels. Oh, ready? Uy. Na, sakit kaya sa paa. Uy, hala. Uy, paano mo akyatin yan?
Hindi, sa una, gaakyat gani ko.
Sa una man to. Karon 50 ka na ba yan? <laughs> 50 dekada na. Oh, hala, akyat daw siya. Ay, mapaksi ha? Na. Mapaksi ba ya? Ang hirap, parang hindi kaya. <laughs> Hindi kaya. Gustong umakyat. Oy.
Gusto ko bumalik sa pagkabata.
Parang hirap. Imposible. Oh, sige. Akyat. Oh! Lahat to ha, i-upload ko ha. Oh, sige, akyat. Ah! <laughs> Uy, basig mo pa. <laughs> Alin ya, alin?
Malaki.
Ay, ah, mansanas pala ang laki. Akala ko ano yung malaki. Mansanas pala, mga guys. Ten. Oh, hala, sige. Second attempt. Ah, wala talaga. Ko na siya, mga guys. Ayaw na. Oh, Ayaw na niyang <laughs> tumuloy, mga guys.
Na dito.
Suko na siya. Balik na yung kanyang heels. <laughs> Marami pa talagang bunga, mga guys. Oh. Diretso. Ang dami, nagkandalaglagan. Ayan, oh. Balik na ang heels.
Dali na siya mapuksi.
Uy! Na, to ara, naglumpat. Naglumpatan. Ang layo ng narating. Layo ng narating. Oh. Hala, baka maano ka dyan. Makasuhan ka dyan. <laughs> Ah, basurahan pala yan dyan. Oh, yung mga mansanas ang kadalaglagan lang, oh. Ayan, oh.
Sunod na po.
Yan. Nagkalaglagan ang mansanas. Guys. <laughs> Wala lang masabi.
Oo nga. Puro na lang, guys. Guys.
Marami pang natira, mga guys. Marami pa.
Kaso lang nagikaon oh.
May mga ano. Marami.
Pwede naman ano.
Kay ang adlaw diri.
Nagkalaglagan lang, mga guys. Kalaglagan lang sila, oh, ang dami. Ayan, oh. Oh, marami na kaming nakuha, mga guys.
Guys, ito guys.